Magandang araw sa inyong lahat. Narito ang presentasyon ng ikalawang grupo mula sa ikawalong baitang seksyong STE Alcaraz na pumapatungkol sa pagbibigay rebyu sa dulang Mabining Mandirigma. Panimula at kasaysayan. Sa bawat yugto ng ating kasaysayan, may mga bayani na lumaban hindi sa pamamagitan ng armas, kundi sa talino at paninindigan. Isa sa kanila si Apolinario Mabini, ang kinikilala nating utak ng rebolusyon at dakilang lumpo, na nagsilbing gabay ng bayan sa panahon ng kaguluhan. Ang kanyang buhay at mga adhikain ang naging inspirasyon sa isang makabagong obra ng Tanghalang Pilipino, ang dulang Mabining Mandirigma, na isinulat ni Dr. Nicanor Tiongson at sa direksyon ni Ginoong Chris Miliado. Tampok ito sa Cultural Center of the Philippines bilang isang musikal na makasaysayan at makabago sa anyo. Sa dula, ipinakita si Mabini bilang simbolo ng karunungan, dangal at katatagan sa kabila ng kanyang kapansanan. Gamit ang kakaibang steampunk style, isang pagsasanib ng makaluma at industrial na tema, muling binuhay ng Tanghalang Pilipino ang kanyang kwento sa paraang kapanapanabik at makabuluhan. Sa pamamagitan ng awitin, sayaw at dialogo, ipinakita ng Mabining Mandirigma ang diwang rebolusyonario ni Mabini, ang paninindigan para sa katotohanan, kalayaan at moralidad, mga halagang patuloy na nagbibigay inspirasyon sa bawat Pilipinong may malasakit sa bayan. Layunin at mensahe ng dula.
Ang layunin ng dulang Mabining Mandirigma ay ipaalala sa mga Pilipino na ang tunay na laban ay hindi lamang sa digmaan, kundi sa isip, prinsipyo at paninindigan. Ipinakita rito kung gaano kahalaga ang katalinuhan at moralidad sa paglilingkod sa bayan. Nais ipabatid ng dula na kahit sa panahon ng kaguluhan, ang pananatili sa tama ay isang uri ng kabayanihan.
Sa pamamagitan ng malikhaing musika at diyalogo, napukaw ng Tanghalang Pilipino ang damdamin ng mga manunood na maging tulad ni Mabini, matatag, marangal at makabayan.
Mga kasuotan at simbolismo.
Isa sa pinakamakapangyarihang elemento ng dula ay ang kasuotan. Ang mga tauhan ay nakasuot ng pinagsamang tradisyonal at modernong disenyo tulad ng barong at saya na may halong leather, metal at mga gear. Isang malinaw na representasyon ng steampunk. Ang mga goggles, corset at mechanical accessories ay hindi lamang disenyo, kundi simbolo ng pagbabago at makinarya ng lipunan. Ang kulay ng mga kasuotan, itim, tanso at sepia, ay nagbibigay ng antigong pakiramdam na may halong enerhiya ng makabagong panahon. Sa ganitong paraan, ipinapakita ng dula na kahit modernisado na ang mundo, ang espiritu ng rebolusyon at pagmamahal sa bayan ay patuloy na umiikot. Tulad ng mga engranaheng nasa entablado, ang mga kasuotan ay nagsisilbing buhay na simbolo ng lakas, karunungan at pagbabago ng ating kasaysayan.
Ang konsepto ng steampunk at pagpapakahulugan.
Ang steampunk ay isang estilo na naglalarawan ng pinagsamang makaluma at industriyal na mundo. Sa dula, ginamit ito upang ipakita na ang pag-unlad ay hindi kailangang kalimutan ang pinagmulan. Ang mga makinarya, singaw, at metal na elemento sa entablado ay sumisimbolo sa patuloy na pag-ikot ng kasaysayan. Ipinapakita nito na sa bawat pag-inog ng lipunan, may mga taong tulad ni Mabini na patuloy na nag-aalay ng talino at prinsipyo para sa bayan. Ang steampunk concept ay hindi lamang palamuti, kundi malalim na representasyon ng isipang rebolusyonario, ang diwa ng pagbabago na pinagsasama ang nakaraan at hinaharap ng Pilipinas.
Pangwakas na pagninilay at mensahe. Sa kabuuan, ang Mabining Mandirigma ay hindi lamang isang dula, kundi isang makabuluhang aral ng buhay at kasaysayan. Ipinapakita nito ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa pisikal na anyo, kundi sa tapang, talino at paninindigan sa tama.
Tulad ni Apolinario Mabini na bagaman may kapansanan ay patuloy na lumalaban gamit ang kanyang isipan at prinsipyo Bilang kabataan, paalala ito sa atin na maaari rin tayong maging mga mandirigma ng katotohanan sa sarili nating paraan.
para sa bayan.
Sa panahon ng pagbabago, mahalagang manatiling matapat, marangal at makabayan. Ang dula ay nagpapaalala na kahit makabago na ang mundo, ang diwa ng kabayanihan at pagmamahal sa bayan ay patuloy na dapat isabuhay ng bawat Pilipino.